Hello, happy Friday everyone! Means Friday. Dahil nga ay Friday, walang pasok bukas. So nagpunta kami dito sa park. Pasyal namin yung mga kiddos para malingaw naman sila oy. Baklay-baklay lang kami, naghahanap kami ng nice spot na hindi kami matamaan ng bola. Merong naglalaro ng baseball, football. Libot muna kami dito at tingin-tingin sa kapaligiran. Mag-ama ko talaga ang merong maraming mga memories dahil ako ang kanilang videographer. Wala, chares, okay lang. Bata pa sila, kailangan magawa tayo ng mga memories, no? Kasi pag malaki na yan sila, magtingin-tingin na lang din tayo sa ating mga video. Tinitake natin nung bata pa sila, chares. Pagkatapos namin sa park, pumunta na rin kami doon sa downtown Las Olas. Na rin kami bumaba, naglibot-libot lang kami, nagtingin-tingin kami sa kapaligiran. Dahil nga ay Friday, so walang pasok o walang trabaho kinabukasan. So mga tao nandito sila, busy sila sa kakakain ng mga restaurant. Ito talaga dito pag Friday. So sinusulit nila talaga ang araw na walang pasok. Happy-happy sila, kain-kain, minsan naman pumunta sa mga bar. Sa mga bar, nagiinuman. Ito ang kanilang lifestyle. Ini-enjoy nila yung mga moments na wala silang trabaho. Katapos namin doon sa downtown Las Olas, pumunta na rin kami doon sa Fort Lauderdale Beach. At meron ditong mga maraming bikers. Stop kami kahit go naman yung signal. So, inayaan namin yung mga bikers na mauna sa amin. Iba-iba talagang gusto yung tao, no, pag weekend. Yung iba nagbabikers lang. Iba naman nagpa-party-party, pumunta ng restaurant, nagkakain. Ibang tao naman na gusto lang sa bahay lang mag-relax. So dito nga pala kami sa Fort Lauderdale Beach. Dito kami dumaan sa intercoastal na daan. So ang ilalim niyan may mga barkong dumadaan. Short bridge tong dinadaanan namin. Chares. Kita na naman namin yung mga bikers. So dito nga pala sila nag-stop. Mga lalaki, mga babae, mga LGBT. Chares. Ito na nga, no. So nakadaan kami dito sa Marriott Hotel and Restaurant. Saan dito nagtatrabaho yung asawa ko for 15 years. Pala siya nagtatrabaho, guys, sa 15 ka tuig. Chares. Tungod kay naningkamot siya nga makalingkawas, nga makakuan siya sa iyang kinabuhi. Eskwela siya balik ug karon nahimo siyang real estate agent. Nagkaroon siya og sariling bahay. Kamot man siya, guys. Minana gid ano, basta maningkamot ta. On nga ningkamot karon, happy happy later, chares. Tapos namin doon sa Fort Lauderdale Beach, so umuwi na rin kami. Nakasabayan nga pala namin itong mga bagets na ito. Usong-uso dito yung open space na sasakyan. Bumalik kami dito sa Las Olas downtown kasi dito man ang daan pauwi. Ang daan pauwi sa aming bahay at feel na feel ko yung Christmas. May nakita akong Christmas light sa daan. May mga taong naglalakad, nagsuroy-suroy, na may kumakain sa restaurant. Ang oras nga pala dito na time is mga 8 o'clock na po ng gabi at nakadaan kami dito sa Bank of America na building. Taas din po ng Bank of America na building dito sa downtown Las Olas. Manding matataas na building dito gaya ng mga condominium, apartment. Kung nga pala kami nagpunta dito sa downtown Las Olas at saka Fort Lauderdale Beach, pumunta muna kami doon sa Target kasi may binili kami. Ito nga pala ang binili namin, no, kasi wala nang diaper si Diwata. Bili kami ng diaper niya. Ng tao dito sa bahay ay inuubo, so bumili rin kami ng Cool Candy. Iba pa naming binili as washing liquid, shampoo, at body wash and shampoo ni Diwata. Shampoo rin kasi agoy, gipangkaspa nami. Yun lang ang kaganapan sa aming buhay-buhay kahapon ng Friday. Salamat sa panunood. Thank you. Babu.